Brother Owen, yung mga kaluluwa ng mga naunang tao na namatay na sa lumang tipan katulad ni Moises at David, Jacob at Abraham, saan sila ngayon? At pati ang kaluluwa ni Judas Iscariote, nasaan? Itong katanungan po ninyo, bago natin sagutin, ay nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa inyo sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At baka pwede naman po, paki-like at subscribe po ang ating channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa bawat topic po natin. Ngayon, balikan po natin itong tanong mo. Ano, Rodelio? Itong tanong mong ito ay maaring pwede natin <laughs> maisama yung sina Eva at Adan, sina Seth, Enoch, di ba? At iba pa. Naku, sa nasa lumang tipan sila kung nais mo lang isama. Pero maisasama natin yan kasi sasakupin natin yung lumang tipan. Lahat ng sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, yun po'y ligtas. At bubuhayin yun sa huling araw. At mamaya makikita natin nasaan yung kanilang mga kaluluwa. Ngayon, basahin muna natin itong pangungusap sa mga sulat ni Juan. Basahin natin. Sapagkat kalooban ng aking Ama na ang lahat ng kumilala at sumampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Meaning, meron pong pagkabuhay na muli sa huling araw. Kailan po yun? At iyan ang ating aalamin sa ngayon. Kasi gusto mong malaman saan napunta yung mga kanilang kaluluwa. Alamin natin pa sa banal na kasulatan. Bago po natin alamin yung mga kaluluwa kung saan napunta, dahil ang ating gusto rin malaman, kailan yung huling araw para buhayin muli ang lahat ng mga namatay. Mula doon kana Eva at Adan, di ba? Yung aklat ng Genesis, yun po yung unang daigdig na napakaraming tao. Ibig sabihin, ang tanong ko sa inyo, naunawaan po ba ninyo? Bubuhayin muli sina Moises, David, Jacob, Abraham pagdating po ng paghuhukom. Para malaman natin, haharap silang lahat sa hukuman ni Kristo. Maging tayo, kung abutan man ng kamatayan, pagdating ng panahon na matatapos na yung plano ng Diyos, bubuhayin lahat para humarap sa hukuman ni Kristo. Yun ang huling araw. O alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Ikalawang Korinto 5:10, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. So malinaw po, haharap tayong lahat sa hukuman ni Kristo. Kailan yun? Yan hindi pa natin alam kung kailan yun. Yan ay Malalaman natin sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga sabi ng Panginoong Hesus, babalik siya para sunduin. Kaya nga wala pa sa langit, wala pa sa impyerno, kasi wala pa yung paghatol. Malinaw po ba? Basahin nga natin yung Juan 14:3 para malaman lang natin na babalik ang ating Panginoong Hesus para sunduin. Yan po'y pangako ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad. Basahin natin. Kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. Nakita po ninyo? Nasaan ngayon ang kinaroroonan ng ating Panginoong Hesus? Naroon po sa piling ng Amang nasa langit. Ibig sabihin, wala pa roon yung kanyang pinangakuan. Sina Pedro, sina Apostol Pablo, etc. Amen? So babalik siya para sunduin yung mga sumunod sa kanyang pamaraan, maging doon sa lumang tipan na sumunod sa pamaraan at utos ng Dios Ama. So malinaw po. Ngayon, nung namatay sila, saan ba napunta ang kanilang kaluluwa? Yan ang ating aalamin na ngayon. Kaya stay tuned ka lang mga kaibigan, mga kapatid sa ating channel. Dito lang po ninyo matutunghayan para magkaroon tayo ng tamang unawa, tamang diwa at malaman natin yung katotohanan. Magpatuloy po tayo. Ngayon po, basahin po natin sa mga sulat ni Propeta Samuel, Unang Samuel 2:6. May kapangyarihan ang Panginoon na patayin o buhayin ang tao. May kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay o kunin sila roon. Ngayon, unawain po natin ito. Itong tinatawag na lugar ng mga patay. Ito po yung tanong. Saan po inilagay ng Panginoon yung mga kaluluwa nila? Yan ang ating sasagutin. Inilagay sila doon sa lugar ng mga patay. So malinaw po dyan. I-highlight natin. Ito pong may highlight, basahin natin. May kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay at kunin sila roon. Meaning, yung mga kaluluwang mga sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, saan inilagay ang kanilang kaluluwa? Doon po sa lugar ng mga patay. Ngayon, basa tayo ng ibang salin kasi po merong ganitong mga salita na dapat nating maunawaan. Basahin din natin ito sa Tagalog ang Biblia. Diyan din po sa unang Samuel 2:6. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Meaning, dito sa ating nabasa, merong lugar na Sheol. Ito po yung lugar ng mga patay. Na kung saan, dito nagpapahinga yung kanilang kaluluwa. Ngayon, dito sa talatang ito na ating binasa, Ang Panginoon po ang naglalagay doon sa lugar ng mga patay. At pwede niyang uling kunin yun. Kaya nga po, sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, kukunin sila doon. At bago yung kunin ng Panginoon, kailangan muna nilang sumampalataya sa anak. Kaya nagpunta ang Panginoon doon sa lugar ng mga patay. Balikan muna natin itong 6:40 para maunawaan po ninyo, no? Sabi dito, sapagkat kalooban ng aking Ama na ang lahat ng kumilala at sumampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Ito yung tanong, di ba? Paano yung mga nasa lumang tipan? Ni hindi nakilala ang Panginoong Hesus. Hindi nakita. Hindi narinig yung aral. Para mapatunayan natin, yung lugar ng mga patay, doon pumunta si Jesus nung siya'y nakaranas ng kamatayan. Di ba't namatay ang ating Panginoon Jesucristo nung napako sa krus? Inilibing siya ng 3 araw at 3 gabi at nabuhay na muli. Kaya yung panahon na siya'y nailibing, yun ang kanyang pinuntahan para itong mga nasa lugar ng mga patay ay sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Gusto natin malaman, paano siya makakapunta doon? Ito po ay sinabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat. Basahin natin sa unang Pedro 3:19, na yan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritung nasa bilangguan. So yung lugar ng bilangguan, hindi literal na bilangguan na may rehas. Kasi po yan, sa panahon natin ngayon, yan ang nakikita natin eh. Pero kung i-describe natin yan, yung lugar na yon na kung saan ay makikita natin, yung nabasa natin sa Lucas 16:23 kay Abraham at Lazarus, na kung saan inaaliw doon ang kaluluwa. So malinaw po. At the same time, naroon din yung lugar ng Hades sa lugar ng mga patay. Merong separation na lugar, ang lugar ng Hades ng paghihirap at lugar na inaaliw yung kaluluwa. So ibig sabihin, saan nagpunta si Jesus? Doon sa mga espiritong nakabilanggo. Hindi doon sa kabila, hindi doon sa Hades. Kasi lugar na yun ng paghihirap. Amen? Maaring dito napunta sa lugar ng Sheol. Ito yung Sheol na nabanggit natin kanina. Basahin natin ulit para hindi tayo magkaroon ng maling diwa. Ano ho? So dito, ang sabi dito, may kapangyarihan ng Panginoon na patayin at buhayin ang tao, may kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay at kunin sila roon. So malinaw, sa isang salin, nakita rin natin yung lugar ng mga patay ay Sheol.
Di ba? Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ay nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Ngayon, bago sila umahon diyan, diyan napunta yung mga espiritong sumunod sa ating Panginoong Diyos, maging sa lumang tipan. Bagamat hindi nila kilala ang anak, di ba? Sina David, Abraham, Moises, sina Enoch, sina Adan, si Abraham, etc. Ang dami dyan sa lumang tipan. So yung nasa lumang tipan, maaari diyang napunta yung lahat ng sumunod sa Diyos. Amen? Pero yung mga hindi sumunod, naroon sa ibang lugar. Lugar ng Hades yun, naghihirap doon ang kanilang kaluluwa. Kaya nga, sabi ni Abraham, doon sa talinghaga na ikiniwento ng ating Panginoon Kristo, doon sa Lucas 16:23, yung naroon sa lugar ng Hades, hindi makakapunta doon sa kanilang lugar. At yung nasa lugar po ni na Abraham at Lazarus, hindi naman pwedeng pumunta doon. So maaari, ang ating Panginoon Kristo, saan pumunta? Doon sa lugar na inaaliw ang kaluluwa. Bakit inaliw? Kaya doon nagpunta ang ating Panginoong Hesus. Ngayon, balikan natin yung mga sulat ni Pedro 3:19. Ano po? Ito po. At iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So, ibig sabihin, ito yung Sheol na kung saan inaaliw ang kanilang kaluluwa. Bakit? Kaya nariyan yung kaluluwa ni Abraham, ni Lazarus, maging ni David, at lahat ng lingkod ng Diyos. Inaaliw diyan ang kaluluwa. Para naman, yung hindi nakakilala doon sa lumang tipan, diyan nangaral si Jesus. Nakita po ninyo? Kung kuha ninyo ng inyong diwa. Kaya nga pala ang purpose ng kanyang pagpunta doon sa kalaliman, doon sa Sheol, para makilala siya. Maging doon sa lumang tipan na ang kanilang kaluluwa'y napunta doon sa lugar ng mga patay. Maging ang Panginoong Diyos, inilagay sila doon para aliwin ang kanilang kaluluwa. At pagdating ng panahon ng paghukom, iaahon uli sila, iaakyat. Kung ibabase po natin dito sa mga propeta na sulat ni Samuel, iaahon uli sila, kukunin sila doon. Kasi nga po, kailangan muna mag-stay sila doon dahil naghihintay sila ng paghuhukom. Kaya inaliw sila doon, yung kwento ng ating Panginoon Kristo, siya pala yung pumunta doon. Binigyan sila ng kapayapaan. Nakita po ninyo? Kaya yung lugar ng Hades, patuloy nagdurusa yung lalaking mayaman. Nakita po ninyo? Itong lugar ni Abraham at ni Lazarus, inaaliw sila doon.
Binigyan sila ng pag-asa na sila'y kukunin uli doon para buhayin muli sa huling araw. Ito naman ang sulat ni Juan 6:40. So, naging malinaw, sapagkat kalooban ng aking ama na ang lahat ng kumilala at sumampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Kaya nagkaroon po sila ng pag-asa, sina Moises, David, Abraham. Kung sina Eva at Adan ay nakasunod, maliligtas sila. Si Seth, Enoch, Methuselah, etc., etc. Lahat ng sumunod. Doon po inilagay ang kanilang kaluluwa para ahunin uli sa huling araw. Malinaw po, wala iyang kasinungalingan. Kasi sinabi po ni Propeta Samuel, di ba? Malinaw po yan. Inilagay muna sila doon para makapagpahinga ang kanilang kaluluwa. Para pagdating ng paghukom, kukunin uli dahil sa kanilang ginawang mabuti, maliligtas sila. Bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Di ba? Ito may pinapatunayan din ni Juan sa kanyang mga sulat. Juan 5:29. Umpisahan natin sa 28. Para lang malaman natin, may dalawang bagay tayong makikita dito. Huwag kayong magtaka tungkol dito dahil darating ang panahon na maririnig ng lahat ng patay ang aking salita. At babangon sila mula sa kanilang libingan. Ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang gumawa ay parurusahan. So malinaw, yung lugar ng Hades, may parusa na doon kasi doon sila napunta, bubuhay muli eh. Kasi gumawa sila ng kasamaan, hindi sila sumunod sa Diyos. At yung gumawa ng mabuti, malinaw dyan, at pagkabuhay na muli, bibigyan ng buhay na walang hanggan kasi gumawa sila ng mabuti. So nagiging malinaw po ang ating talakayan. Kaya dito sa ating unang binasa, malinaw po. Kaya yung mga hindi nakakilala sa ating Panginoong Kristo, kasi po nasa bagong tipan. Eh paano yung lumang tipan? Hindi nangaral ang ating Panginoong Kristo. Kaya anong nangyari, ang purpose pala ng kanyang kamatayan, yung mga kaluluwang napunta doon sa lugar ng mga patay, pinuntahan ng ating Panginoong Hesus para mangaral. Di ba? Sabi ni Pedro sa kanyang mga sulat, na yan din ang kanyang niyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Nakita po ninyo? Para magkaroon sila ng pag-asa. Kaya kung sumampalataya sila doon, naghihintay sila, inaaliw doon ang kanilang kaluluwa. Kaya ngayon, ang tanong, yung mga Katoliko, ang sabi niya, yun daw ay purgatorio. So hindi po. Kasi ang paraan ng purgatorio, hindi po para ipanalangin yung napunta ng purgatorio. Maling doctrines po yun. Kasi po yung mga napunta na doon sa lugar ng Sheol, lugar ng mga patay, may chance na yung maligtas, bubuhay muli para bigyan ng buhay na walang hanggan. Bakit mo pa ipapanalangin?
Yung mga nasa Hades, na ang kanilang kaluluwa ay naghihirap at nagdurusa, paano sila aahon doon para ipanalangin mo? Dediretso na iyon sa impyerno, sa paghihirap. Yun ang ikalawang kamatayan. Ito po, basahin po natin, Pahayag 20:14. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itinapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itatapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ang ikalawang kamatayan. So malinaw po dito, no? Yan po, itatapon din ang kamatayan at ang Hades. Yung Hades po, anong laman ng Hades? Yung mga taong nagdurusa, mga taong hindi sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Walang pakialam sa Diyos, kundi ang kanilang gusto ang gawin nila. Kaya hindi sila marunong sumunod. Kaya anong nangyari, napunta ng Hades, saan sila pupunta? Yung paghuhukom na kung saan may ikalawang kamatayan pa. Yan ang final judgment sa kanila. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Malinaw po ba? O matakot na po kayo. Kaya start na po tayong gumawa ng mabuti. Umpisa na natin ito at i-share mo naman ang ating programang ito, itong ating channel sa mga kaibigan nyo, kakilala nyo, kamag-anak nyo. Kaya huwag na huwag niyong kalilimutan na sumuporta sa channel ito para makatulong po kayo at marami ang maligtas. Amen po ba? So ibig sabihin, ang Diyos ang maglalagay din kung saan ka ilalagay. Dahil sa iyong ginawa, kung mabuti, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, makakapasok ka ng langit. Pero kung gumawa ka ng kasamaan, nung nabubuhay ka at kinamatayan mo paggawa ng kasamaan, di ba't Hades ang pupuntahan ng kaluluwa at naghihirap na, at yung kanilang kaluluwa, makakaranas pa sila ng ikalawang kamatayan. Yun na nga po yung impyerno o asupre, lawang apoy na tinatawag na impyerno. Makakaranas sila ng galit at puot ng Diyos sapagkat hindi sila sumunod sa Diyos. So malinaw po ba? Ayan, magiging malinaw po dito sa mga sulat pa rin ni Pablo sa 6:23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Malinaw po. Pero kung ikaw ay humingi ng kapatawaran, humingi ka ng tawad sa Diyos, nagsisi ka sa iyong nagawang kasalanan at sumampalataya ka, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kaya nga yung mga hindi sumampalataya sa ating Panginoong Kristo, hindi sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, ang kabayaran po nun kanilang kasalanan ay kamatayan. Patungo doon sa Hades at sa huling araw at sa paghukom, diretso sila ng impyerno. Basahin po natin sa mga sulat ni Juan. Doon sa mga taong hindi pa sumasampalataya ay may hatol na.
Kaya kailangan mo munang sumampalataya. Okay, basahin natin ito. Juan 3:18. Ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan. Ngunit ang hindi sumampalataya ay hinatulan na. O yan, present tense. Ngayon pa lang, kung hindi ka pala sumasampalataya, may hatol na sa'yo. Hindi mo alam kung bukas buhay ka pa o mamaya buhay ka pa. Ibig pong sabihin, wala ka ng pagkakataon pang kilalanin ng Panginoong Hesus para mapakinggan mo yung mga aral. Kasi po, para magkaroon ka ng pananampalataya. Kaya nga po, binibigyan tayo ng ganong buhay na lang po, di ba? Napag-aralan natin ito. Kailangan umabot tayo ng 70, 80, hanggang 120 na po yung maximum. Yan ay utos ng Diyos. Kaya kung may panahon ka pa, meron ka pang chance na makinig ng mga aral at turo ni Kristo para magkaroon ka ng tamang pananampalataya at magsisi, sumunod sa kanyang pamamaraan. Kaya kailangan natin ang paggawa ng mabuti sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Amen po ba? Ang sinasabi dito, kung hindi ka sasampalataya, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Kaya yung mga sumampalataya kay Kristo, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Maging tayo, kung tayo sasampalataya at susunod sa paraan ng Diyos, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Nakalagay po dito, dadapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos. Ano po yung kaloob? Si Kristo po yung kaloob. Ipinagkaloob sa mga tao na dapat sumampalataya. Ito hindi naiintindihan ng ibang nangangaral na kung saan ang kailangan nila yung salitang kaloob. Sino po yung kaloob? Si Kristo po yun. Ang sabi dito, ulitin natin, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So lahat ng tao kaya namamatay dahil sa kasalanan. Ngayon, dahil sumampalataya ka sa Kanya at sumunod sa Kanyang pamamaraan, may kaloob naman sa iyo ang Panginoon. Kung sumampalataya ka sa ating Panginoon Kristo, sabi dito, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So sasampalataya ka sa Ama, sasampalataya ka sa Anak. Ayun po ang sinasabi ni Juan sa 14:1. Di ba't malinaw po yun? Puntahan nga natin yun. Di ba yan? Kailangan sumampalataya tayo sa Ama at sa Anak. So malinaw po ba? Ngayon, kung babalikan natin itong 6:23, yan din po, kaya nga pumunta si Jesus doon sa kalaliman. Balikan natin itong unang Pedro 3:9, maging yung mga hindi nakakilala kay Kristo, kasi si Kristo po ay lumitaw noong bagong tipan. Eh paano naman yung mga nauna? Katulad ng tanong po ni Rodelio, na kung saan yung kaluluwa ni na Moises, David, ni Abraham, yan ay may pinuntahan lugar. Saan lugar? Sheol. At yung Sheol na yon may kaaliwan. Yung lugar ng mga patay. At doon nagpunta ang ating Panginoong Hesus para pangaralan at bigyan ng pag-asa.
Yung bilangguan, hindi man literal na <laughs> bilangguan yan, no? Ito ay parang captive. Pinagsama-sama doon para doon muna sila magpahinga. Amen? Para may kaaliwan. At binigyan sila ng pag-asa nung sila napunta ng Sheol, doon bumaba si Kristo para mangaral ng Ebanghelyo. Bigyan sila ng pag-asa. Para pag binuhay na muli sa pagbabalik niya, iaahon uli sila doon. Ang sabi naman po ni Propeta Samuel. Balikan po natin yon para lang maintindihan natin, no? Yan, yung mga patay na napunta doon sa Sheol, ito po yung mga lingkod ng Diyos na sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Kukunin uli sila doon. Iaahon. Amen? Sa ibang salin, tingnan nga natin kung iaahon nga. Yan. Sa unang Samuel 2:6, dyan din po, no? Tagalog ang Biblia version ng ating binasa. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. So, hindi Hades na nakalagay dyan. Kasi doon sa Hades, pag napunta ang taong namatay na makasalanan, ikanamatay niya yon, wala nang pag-ahon yun. Diretso na yun sa ikalawang kamatayan na maranasan nila. Amen po ba? Kaya yung mga nasa Sheol, inaaliw doon ang kaluluwa. Kaya doon nagpunta ang ating Panginoong Hesus para iahon. Ang Panginoon din ang mag-aahon. Amen? Dito sa pinuntahan na, hindi yung literal na bilangguan. Ang iba kasing meaning pa niyan, captive. Ito po yung mga taong binigyan ng chance na mabuhay na muli. Kasi po sila sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Kaya napakahalaga po yung pagsunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Ang kailangan ng iba sa mga nangangaral at nagtuturo, hindi na daw kailangan sumunod sa kautusan ng Diyos. Kailangan pa rin po natin. May kautusan na hindi dapat sundin, katulad nga po ng pagpatay ng mga tupa, baka, di ba may kautusan, hindi na po natin gagawin. Kaya aalamin mo naman yung kautusan ni Kristo na dapat nating sundin. Di ba? May kautusan sa lumang tipan sa panahon ni Moises, ano ba yung mga pinapagawa niya? Matindi. Pag nagkasala ka, nangalunya ka, automatic papatayin ka agad doon. Ito po, basahin po natin, Levitico 20:10. Kapag ang isang lalaki ay mangalunya sa asawa ng kanyang kapwa, ang lalaking nangalunya at ang babaeng nangalunya ay parehong papatayin. Hatol kaagad ng kamatayan. Sa kautusan ni Moises po yan. Ngayon, sa panahon ni Kristo, may mga bagay tayong dapat malaman pa. Ano yung mga pamaraan at utos ni Kristo para tayo naman ay magkaroon din ng buhay na walang hanggan. Kaya nalilito kayo, huwag niyo pagsasamahin, imimix yung mga kautusan na tapos na. Katulad ng pag-iikapo, ginagawa pa rin ninyo, eh tapos na rin yun. Kaya yung gumagawa ng mga bagay na hindi na ipinapagawa, ibig sabihin, hindi ka na nakakasunod kay Kristo. Ang sinusunod mo pa rin sa kautusan ni Moises. Eh, lipas na po yun, tapos na po yun.
Kaya nga ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa pagbibigay, kailangan nga yung may hindi porsentuhan, kusang loob ang pagbibigay, taos sa iyong puso. O di, ating pasadahan yun para malaman natin. Ito po sa 2 Korinto 9:7. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. So, ang magpapasya na, ikaw na. Hindi na yung kautusan ni Moises. Ang magpapasya, ikaw na mismo sa iyong sarili. Malinaw po ba? Kaya yung kautusan ng ikasampung bahagi ginagawa ninyo, nasa kautusan ka ni Moises. Tapos na po yun. Kaya nga nagkaroon ng bagong tipan. Bagong tipan kay Kristo. Tipanan, susunod ka sa pamaraan at utos ni Kristo. Ito lang pinasadahan natin. Ano po? Kasi nga po ay talagang gano'n, naisisingit yan para makita natin, mabigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kasi may mga bagay na sinusunod mo, kala mo, paraan ni Kristo, hindi pala. Kaya yung mabibigyan ng buhay na walang hanggan, marunong kang sumunod sa utos ni Kristo. Amen? Kaya napakahalaga, huwag ninyong imimix yung mga bagay na tapos na at yung ipinapagawa ni Kristo, yun ang ating susundin. Amen? Akala nyo, yun ay isang bagay na mabuti para sa Diyos. Ang mabuti para sa Diyos, marunong kang sumunod kay Kristo. Kaya ang pananampalataya natin ay ito. Yan. Ang pagtitiwala natin sa Diyos at sa Anak. Wala kanino man para mabigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ngayon, balikan natin ang tanong nito. Recap na tayo. Kasi medyo hahaba ang ating discussion. Ngayon, alam mo na kung saan napunta ang kaluluwa ng mga namatay dito sa lumang tipan? Kung sila'y nakasunod, saan sila pupunta? Sa lugar ng mga patay. At doon muna sila mamamalagi hanggat hindi pa naghuhukom. At bubuhayin uli sila para kamtan nila yung buhay na walang hanggan. So malinaw po ba? Itong huli mong tanong, ano, na gusto natin ding mabigyan ng linaw, yung kaluluwa ba ni Judas Iscariote nasaan? Sino ba si Judas Iscariote? Si Judas Iscariote ay kabilang po doon sa 12 alagad ng ating Panginoong Hesus. The 12 disciple of Christ. Si Judas Iscariote at meron pang isang Judas na kapatid naman ng ating Panginoong Hesus. Amen? So dalawa para hindi kayo malito. Yung isa, si Judas Iscariote, ipinagkanulo si Jesus. Si Judas Iscariote, ibig sabihin po, ipinagkanulo, nagtraidor sa ating Panginoong Jesucristo. Yung bang kanyang ginawang kasalanan, bagamat siya ay lingkod ng Panginoon, ginamit ba siya ng instrumento ng Diyos para maipapatay ang ating Panginoong Jesucristo? Ngayon, ang ating pwedeng isipin dito, ang Diyos ang humahatol, hindi tayo pwedeng humatol. Kung saan man mapupunta si Judas Iscariote. Di ba nung una, gumagawa naman ng mabuti.
Pero bandang huli, nakagawa siya ng masama, maaaring natukso siya ni Satanas. Nakita po ninyo? Kaya ang Diyos po ang hahatol sa mga bagay na yan. Kaya hindi natin pwedeng tayo magbigay ng unawa. Ang Diyos pa rin po ang nagbibigay. Kaya nga ang Diyos po ay pumapatay at bumubuhay. Pagdating ng paghuhukom, doon natin malalaman. Kaya ang importante, nalaman natin yung mabuting gumagawa nung siya'y nabubuhay, pupunta ng lugar ng mga patay o Sheol, inaaliw doon ang kanilang kaluluwa. Kaya itong mga namatay na gumawa ng kasamaan, malinaw naman po, pupunta po ng Hades yung mga gumawa ng kasamaan. So malinaw po ba? So doon sila napunta. Malinaw po ba sa iyo? At kung kayo po ay nakaunawa at nabigyan ng tamang diwa ang inyong kaisipan, please like and subscribe to our channel. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.